Yo, what's up YouTube? Update lang tayo guys sa uh, mga bali-balita ngayon. May nakikita na naman ang na gawang polis. Disrespect sa mga polis, mga idol. Pero ito, hindi talaga bagay respetuhin. Ang busado. Lasing na polis. Kaya na lang bahala ang musga. Musgahan nyo siya kung hanggang saan. Panorin niyo ang video guys.

Hindi na pwede. Ang no? duty na. Hindi na kayo talaga. na. Hindi na kayo yung swanta pa na. Hindi na yung pa yung Bawal yun. yun. Bawal yeah? <ispeso> ah, Balik na pa. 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 na siguro itong upod na. ano na, patingin lang report na daw. na, ano na, na, na,

Siyempre magandang ang palukta ng mga lahat ng bangkong doon. Apo! Tay! Mala po! Ano po pariling to? Ganyan! Nasa yan? Pangko yung Ano naman yun? Ayun, ilalas pa rin siya. Ano ba yun po? Natanak? Dito yung mga Ano yun na po? mo na yan. Di, mo? mababagay. Mga registro, mo. Ganyan na po. Ano rin?